Magandang araw, klase! Handa ka na ba sa bagong aralin na ating tatalakayin ngayong araw? Ito ay tungkol sa alamat ni Prinsesa Manorah mula sa bansang Thailand. Ngunit bago tayo dumako sa aralin na ating tatalakayin ngayong araw, ay ihanda mo muna ang iyong kwaderno, panulat at magtala ng mga mahahalagang impormasyon na iyong matututuhan sa ating aralin. Si Prinsesa Manorah ay isang karakter mula sa isang alamat o kwentong bayan mula sa Thailand. Sa alamat, nakatira si Prinsesa Manorah sa bundok ng Grairat o Kairat, na matatagpuan sa Himapan Forest. Ang mga lugar na ito ay bahagi ng mitolohiya at hindi mga pisikal na lokasyon sa kasalukuyang Thailand. Narito ang buod ng alamat. Si Kanari Manorah ay isang prinsesa ng alamat ng Thai at ang pinakabata sa pitong anak na kinari ng Haring Pratung at Reyna Janta Kinari. Siya ay nakatira sa maalamat na kaharian ng bundok Grairat. Ang pitong kinari ay kalahating babae at kalahating sisne. Sila'y nakalilipad at nagagawang itago ang kanilang pakpak kung kanilang nanaisin. Sa loob ng kahariang Grairat, nakatago ang kagubatan ng Himapan kung saan din namamahay ang mga nakatatakot na nilalang na hindi kilala sa daigdig ng mga tao. Sa loob ng kagubatan, nakakubli ang maganda at kaaya-ayang lawa kung saan ang pitong kinari ay masayang dumadalaw lalo na sa araw ng panasari o kalakihan ng buwan. Sa di kalayuan ng lawa, nakatira ang isang ermitanyo na nagsasagawa ng kanyang meditasyon. Isang araw, napadako ang isang binata habang naglalakbay sa kagubatan ng Himapan. Siya ay si Pranbun. Nakita niya ang pitong kinari na masayang nagtatapisaw sa ilog. Namangha siya sa nakabibighaning kagandahan ni Prinsesa Manorah. Naisip niya na kung mahuhuli niya ang prinsesa, dadalhin niya ito kay Prinsipe Suton, ang anak ng Haring Artatyawong at Reyna Jantaivi ng Udon Panha. Tiyak na matutuwa ang prinsipe at tuluyang mapapaibig ito sa prinsesa. Ngunit naitanong niya sa sarili kung paano niya ito mahuhuli.
Alam ni Pranbun na may ermitanyong nakatira sa malapit ng kagubatan. Pinuntahan niya ito upang magpatulong sa kanyang balak. Sinabi niya ng ermitanyo na napakahirap ang manghuli ng kinari dahil agad-agad itong lumilipad kapag tinatakot. Ngunit naisip ng ermitanyo na may isang dragon na nakatira sa pinakasulok-sulukan ng kagubatan na maaaring makatulong sa kanila. Nagpasalamat ang binata sa ermitanyo at nagmamadaling lumisan upang hanapin ang dragon. Hindi natuwa ang dragon nang marinig ang balak ni Prambun. Ngunit napapayag din ito bigyan niya si Prambun ng makapangyarihang lubid na siyang panghuhuli niya sa Prinsesa Manorah. Nagpasalamat ang binata at patakbong umalis na daladala ang makapangyarihang lubid at patagong tinungo ang ilog kung saan naglalaro ang mga kinari. Habang abala sa paglalaro ang mga kinari, hinagis ni Prambun ang lubid at matagumpay na nahuli si Prinsesa Manorah. Ganun na lamang ang pagkaawa ng ibang mga kapatid ng prinsesa. Ngunit sila'y walang nagawa kundi agad-agad na lumipad dahil sa takot na sila rin ay paghuhulihin. Tinali ng mahigpit ni Prambun ang pakpak ni Prinsesa Manorah upang hindi makawala at tuluyang madala pabalik sa Udon Panha at maibigay kay Prinsipe Suton na nooy naglalakbay rin sakay sa kabayo papunta sa kagubatan. Nakasalubong niya si Prambun dala-dala si Prinsesa Manorah. Agad-agad na naakit sa kagandahan ni Prinsesa Manorah ang prinsipe. Nang isilaysay ni Prambun kay Prinsipe Suton ang dahilan kung bakit niya hinuli at dinala ang prinsesa sa harap niya, nagpasalamat ang prinsipe at binayaran niya ito na napakalaking halaga. Nagbalik ang prinsipe sa kanyang palasyo dala-dala si Prinsesa Manorah, kung saan umusbong ang isang tunay na pag-ibig sa isa't isa. Nang sabihin ng prinsipe sa kanyang inang prinsesa at amang hari ang buong pangyayari, masayang masaya sila at agad-agad nagbalak na magsagawa ng kasal para kina Prinsipe Suton at Prinsesa Manorah.
Bumalik sila sa palasyo ng Udon Panha kung saan isinagawa ang kasal at tuluyang namuhay ng masaya't matiwasay habang buhay. Ngayon naman ay ating kilalanin ang mga tauhan sa alamat. Si Prinsesa Manorah, ang bida ng kwento, isa sa pitong kinari, kalahating babae, kalahating sisne, na may kakayahang lumipad. Siya ang pinakamaganda sa magkakapatid at naging kabiyak ni Prinsipe Suton. Prinsipe Suton, ang prinsipeng anak ng hari ng Udon Panha. Siya ang nakakita at umibig kay Prinsesa Manorah at kalaunan ay naging asawa niya. Pranbun, ang binata o mangangaso na nakadiskubre sa mga kinari sa Himapan Forest. Siya ang humuli kay Prinsesa Manorah at nagdala sa kanya kay Prinsipe Suton. Siya ang nagsilbing tulay para magkakilala ang dalawa. Narito ang mga suportang tauhan sa akda. Ang mga kapatid ni Manorah. Ang anim pang kinari na kapatid ni Manorah, sila ang nakasaksi sa paghuli kay Manorah at agad na lumipad palayo. Ang ermitanyo, ang matandang pantas na nilapitan ni Pranbun upang humingi ng payo o tulong sa paghuli ng kinari. Ang dragon, ang nilalang na nagbigay ng makapangyarihang lubid kay Pranbun na ginamit niya upang mahuli si Manorah. Hari at reyna ng Udon Panha, ang mga magulang ni Prinsipe Suton na nagbigay ng basbas para sa kasal nina Manorah at Suton. Ano nga ba ang mensaheng nais ipabatid ng alamat? Una, ang kapangyarihan ng pag-ibig. Isa sa pinakamatibay na mensahe ay ang pag-ibig na walang hanggan at sumasalungat sa pagkakaiba ng mundo. Sa kabila ng pagkakaiba ng lahi, tao at kinari, umusbong ang tunay na pagmamahalan nina Prinsipe Suton at Prinsesa Manorah. Ipinapakita nito na ang pag-ibig ay kayang lampasan ang anumang balakid. Kagandahan sa iba't ibang anyo. Ang alamat ay nagpapakita ng iba't ibang anyo ng kagandahan, mula sa pisikal na kagandahan ni Manorah hanggang sa kagandahan ng kalikasan sa Himapan Forest. Pinapahalagahan nito ang sining, musika at ang likas na ganda ng mundo.
Ang papel ng tadhana o kapalaran. May elemento ng tadhana na pagkikita nina Prinsipe Suton at Prinsesa Manorah. Tila nakasulat na sa kanilang kapalaran ang magkita at maging magkasama sa kabila ng di inaasahang pangyayari ng paghuli kay Manorah. Ang kahalagahan ng paggalang sa kalikasan. Bagamat hindi ito ang sentro ng Himmapan Forest bilang tahanan ng mga Kinari, ay nagpapahiwatig ng paggalang at pagpapahalaga sa kalikasan at mga misteryo nito. Pagtatagumpay ng kabutihan. Sa huli, ang pagmamahalan nina Manorah at Suton ay nagtagumpay na nagpapahiwatig na ang tunay na pag-ibig at kabutihan ay nagwawagi. Narito ang kahalagahan ng mga alamat. Pagpapanatili ng kultura at tradisyon. Bilang isang kwentong bayan, ito ay nagsisilbing mahalagang bahagi ng oral na tradisyon at pamana ng Thailand. Ipinasa ito mula sa henerasyon hanggang henerasyon na nagpapanatili ng mga alamat at paniniwala ng mga Thai. Pinagmulan ng sining at panitikan. Ang kwento ay malalim na nakaugat sa sining at panitikan ng Thailand. Ito ay naging inspirasyon para sa iba't ibang anyo ng sining tulad ng tradisyonal na sayaw, tulad ng Manorah dance drama, dula, musika at visual arts. Ipinapakita nito ang yaman ng imahinasyon at pagkamalikhain ng mga Thai. Pagpapahalaga sa kalikasan at mitolohiya. Ang alamat ay nagbibigay ng sulyap sa sinaunang paniniwala at mitolohiya ng relihiyon. Kabilang ang konsepto ng mga kinari at ang maalamat na Himmapan Forest. Moral na aral. Nagbibigay ito ng moral na aral sa mga mambabasa, lalo na sa mga bata, tungkol sa pag-ibig, pagpapahalaga sa kapwa, at ang mga bunga ng kapalaran. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-follow, share, at mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Padayon Wikang Filipino.